Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay Saturday. Galing kami sa doctor appointment ng asawa ko. Ngayon ay pumunta kami sa mall after namin sa appointment. Ngayon, pakita ko sa inyo yung mga bag. Alam niyo naman, pag bag, pag pupunta kami sa mall, ang una kong binubuksan ay tinitingnan ay purse. Ayan, mga bag, Coach bag. Ayan, napakaraming design ng bag dito. M K bag. Ayan, iba-ibang klase ng mga purse or bag. Ayan. Dito sa America, ang tawag nila ay purse. Purse sa atin ay parang wallet. Ano? Dito ay bag. Ayan, ano no? Ayan, ikot-ikot kami. Ayan po yung Macy. Yung Macy po ay isa sa medyo mahal na store dito sa America. Brand po ang kanyang store. Hindi basta-basta. Store niya, ayan. Nakakatuwa yung mga bag. May mga name brand po yung mga bag. Hindi siya ganun kamura kasi talagang maganda yung mga item nila. Kaya mahal. Hindi katulad sa ibang store na medyo mura na siya pero ma meron siyang konting ano, yun yata yung mga hindi nabibili masyado. Kaya inibenta nila ng mura na lang. Ayan, may mga pabango din. As as usual, ikot kami lang ikot. Wala lang <laughs> magawa. Mga perfume, ayan. Meron akong tiningnan na perfume. Ang ganda ng mga perfume. Ang bango niyan. Ang halaga ng mga perfume dyan ay depende sa laki. Yung Chanel, inamoy ko siya. Ang bango talaga niya. Mga, ayan, paikot-ikot lang po kami. Ayan, lagi. Alang ginagawa kundi magpasyal. Ayan yung aking Chanel na pabango. Yung kulay pink pero green ang loob niya. Ayan. Ayan po yung Chanel ko. Napakabango niya. Pang mayaman. <laughs> Tapos meron pa iba-ibang klase. Pero mabango pala ay yung aking Chanel. Yung N five, yes, para siyang may pagka hundred years na raw yung pabango na yan. Medyo matapang. Ang katulad ng ibang pabango na ma-, mga light lang. Meron din siya mga iba-ibang klaseng pabango. I think yung pabango na yan ay mahal din. Kasi price din siya ng ibang Chanel. Pero para sa akin, ah, matanda, pang matanda <laughs> ang amoy niya. Or matapang, ganun siya kaamoy. Kaya may recommend ako yung, yung Chanel na pink at yung bagong labas nila na isang klase daw. Ay napakababango din. Basta Chanel na pabango ay maganda, kaya lang may pagkamahal ng presyo. Bye-bye! Thank you for watching. Ingat po. Bye!